So ito guys, naglabas na po ng official announcement yung Tape Incorporated. Pinadaan po dito, nakita ko kay Ted, okay, sa Facebook page ni Ted. Um, official announcement. It is with a heavy heart that we inform our televiewers that our noontime show, Tahanang Pinakamasaya on Kapuso Network G M A seven, will no longer be on air effective March eighth, twenty twenty-four. Uh, Tape Incorporated extends its profound gratitude to its home network G M A seven for a long and fruitful partnership. G M A seven's kind consideration and understanding of the company's unwanted circumstances have been instrumental in helping the company in this transition. Despite our best efforts to save the show, both parties have reached a mutual agreement to finally call off the show. Okay, to the loyal view- viewers, esteemed hosts, supportive advertisers, hardworking crew, and dedicated employees who have been with us from the beginning, from the longest running noontime show Eat Bulaga to the present Tahanang Pinakamasaya, and our sincerest thank you and optimistic see you again. Okay, so yun po ang uh, uh, huling mensahe ng Tape Incorporated bago po sila nagpaalam. Um, so ano ang nangyayari? Okay, so meron pong mga rumors na posibleng uh, in the future eh, baka magka-collab ulit yung dalawa. Okay, so yan po, i-report ko yan mamaya, ayusin ko lang. So merong mga rumors na ganun. And meron din, meron din akong mga rumors din na lumalabas na I think today, um, Tape is inaayos na nila lahat ng mga uh, kailangang ayusin with their employees na papakawalan na. Okay, na ile-let go na dahil sila ay uh, dahil wala na nga show eh. So, so kumbaga hindi na pwedeng pumasok yung cameraman and yung mga lightsman and yung mga, di ba? Pa- paano sila papasok kung walang programa na gagawin? Okay, so after almost thirty years sa G M A, mawawala na po itong uh, Tape Incorporated. So I think dun sa mga employees, inaayos nila yung mga uh, possibly mga separation pay, yung mga ganon. So inaayos na lang lahat yon. So hopefully, hopefully maayos, maging maayos naman lahat, maging smooth naman lahat, at maging priority nila yung magiging kalagayan ng mga empleyado na pakakawalan para they could land on their feet. Sana tulungan sila na makapasok sa G M A or sa mga ibang istasyon. Maybe merong iba makakabalik sa T V J. Hindi natin alam. Um, sa akin, parati, ang parating iniisip ko, yung mga employees. Kasi yung mga Jalosjos, kumbaga okay naman yan. Kumbaga <laughs> they are okay. Marami sila ibang negosyo, nasa politika sila. Yung mga artista, ganun din. Nakakontrata sa G M A yan. Maraming mga proyekto pa yan sa, sa Kapuso Network. Yung mga employees po ng Tape ang uh, mas uh, aking iniisip at uh, hopefully yung pong kanilang kalagayan ay maiayos, matulungan sila para at least uh, kumbaga mabigyan sila ng konting breathing room para po makahanap sila ng panibagong trabaho at makapagsimula muli after po nitong napaka-tumultuous na taon para po sa kanila. Okay? So sa buong ano naman to, pati yung mga lumipat sa T V J, magulo din po talaga. Talagang talagang it's been a crazy year for, for everyone. Ito pong buong issue na to ng uh, Tape Incorporated at Eat Bulaga, yung paghihiwalay ng dalawa. Okay, um, sa akin, ah, uh, hindi ko din talaga maintindihan pa eh, yung sa eight hundred million kung paano umabot ng ganun eh. Uh, I heard yung kanilang inuupahan sa G M A buwan-buwan is around mga fifty, sixty million per month siguro, mga nasa ganun siguro yung halaga niyan. Uh, paano aabot ng eight hundred? Ilang buwan kang hindi magbabayad ng upa para umabot ng eight hundred million yung, yung pagkakautang diyan sa G M A? Doon, doon talaga ako, yun talaga na pinapaisip ko. So sinabi din nila doon sa, sa mga na-, nababasa kong mga reports at mga naririnig ko na yun nga, merong mga, uh, financial mismanagement. Meron ding sinasabi nga na yung, uh, early retirement, nabigyan ng eighteen million, pero ang layo pa rin nun sa eight hundred million eh. So baka nagkapatong-patong na mga problema dito sa Tape Incorporated and, uh, uh, yun nga, yun nga eh, uh, after everything that happened, di ba? Kung, kung mas maayos siguro silang, uh, nakipag, uh, nakipag-settle do sa T V J, kung tumulong siguro yung G M A at inayos siguro nila, siguro pinakita nila sa T V J na ganito, nalulugi, baka mas naayos pa eh. Kaso from the start talagang, uh, yung pagpasok pa lang po ay hindi na talaga maayos eh. At talagang ang dami ng mga naging problema. Pero anyway, hindi ko kasi nakikita yung mga nasa loob dyan. Hindi natin masabi talaga kung sino ba yung naging may kasalanan dun sa financial mismanagement. Kung yun bang nagpapatakbo nun, yung bang mga department heads, yung bang mga, kung meron bang staff na responsable dyan, o yung owner talaga. Kasi baka naman, uh, yung nakukuhang kita ng owner, di ba? Napipilayan yung show kasi pag kukuha ka ng kita mo, ng dividendo mo, baka napipilayan yung show. So di natin masabi talaga kasi they won't show us naman yung mga, yung mga financials nila, and then, so there's no way for us to truly know, to truly understand kung bakit nangyari yung ganyang pagkalugi nitong sa tape. At sa, syempre, nung umalis pa yung T V J, al-, alam mo na, talagang hindi ka na makaka-recover talaga. Ang hirap na talaga. Napakahirap gumawa ng sarili mong noontime show. Okay, so future plans ng tape, may naririnig po ako. Pag-usapan po natin mamaya. Maya-maya ng konti magla-live ako, guys. So, in-report ko lang muna to, itong announcement ng tape na official na, it's official. Uh, wala na pong tape sa noontime. Babalik na sa G M A yung pong ownership ng kanilang lunchtime. Uh, bukas, abot kamay na pangarap, two o'clock. Baka movies po yung gagawin muna ng G M A. Abangan natin sa Boy Abunda, baka i-announce din ni Boy mamaya, okay? So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Bye-bye.